Hello everyone! Narito ang mga pinakamatandang lobster na nabubuhay sa ating mundo. Kung tutuusin, may mga lobster talaga na lumalaki ng sobra-sobra at tinaguriang mga higanteng lobster. At ang ilan pa dito ay nakuhanan pa ng video. Kilalanin ang mga pinakamatandang lobster na nabubuhay sa ating mundo at kung paano ito pinakawalan at ibinalik sa karagatan. Tapusin nyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Higanteng Lobster na may isang daan taon na ang edad na ibalik sa karagatan.
Kunting kaalaman lang bago natin simulan ang ating kwentuhan. Dito sa Pilipinas, may isang lugar na sinasabing Lobster Capital of Visayas. Ang tinaguriang lugar ay ang Samar Region. Dito makikita ang iba't ibang laki at iba't ibang uri ng lobster. Kada taon, libo-libong lobster ang pwedeng mahuli sa dagat ng Samar. Maswerte ang mga mangingisda dito dahil ang mga lobster ay naibebenta ng mahal. At syempre pa, kapag malaki ang mga lobster na nahuhuli, mas lalo mo itong maibebenta ng doble sa kanilang presyo. Kaya naman, maraming gumagawa ng mga content na mukbang video at ang inuupakan, kainin ay ang mga malahiganting lobster sa laki. Pero ang hindi nila alam na karamihan sa mga lobster ay dumidepende sa laki ng kanilang edad. Mas malalaking lobster, ito ang pinakamatatandang lobster na nabubuhay sa ating mundo. Pero alam nyo ba kung paano matulog ang mga ito? Ibinabaliktad nila ang katawan neto, tsaka himasin ang kanilang likod. Wala pang isang minuto, hindi na ito gumagalaw. Ganyan lang magpatulog ng mga lobster. At pwede rin itong kantahan na parang isang bata. Lahat tayo nakakita ng mga lobster. Pero nakita mo na ba ito kung paano lumangoy? Kadalasan lang kasi itong naglalakad sa ilalim ng karagatan. Pero kapag makaramdam ng panganib, ay mas mabilis pa ito kaysa alas kwatro kung lumangoy. At panoorin kung paano sila maglakad sa ilalim ng karagatan. Sama-sama at buong grupo kung ito ay gumala sa ilalim ng dagat upang makaiwas sa anumang kalaban na gustong kumain sa kanila. Sa tuwing maglalakbay, makikita mo ang mga lobster na bumubuo ng grupo. Sama-sama silang naglalakad dahil naniniwala silang walang mga predator ang may ganang lumapit kung sila ay nagtutulungan at sama-samang naglalakbay.
Ang pinakamalaking lobster ay nahuli sa karagatan ng Canada noong taong nineteen seventy-seven. Tumitimbang ito sa mahigit sa twenty kilos. Ang mga giant lobster ay umaabot sa edad na isang daang taon, gaya ng bidyong ito na hawak ng lalaki. Sinasabing ito daw ay may isang daang taon na na nabubuhay. Kailangan kasing mabuhay ng isang siglo ang mga lobster upang lumaki ng ganito. Kung dito pa lang namangha ka sa laki, itong isunod natin na tinatawag na si King Louie ay tiyak mapapabilib ka sa taong nagbalik sa dagat ng isa sa pinakamatandang lobster sa buong mundo. Nahuli ng mangingisda na si Rodney McDonald ang pinakamatandang lobster sa buong mundo. Nahuli ito noong taong two thousand sixteen sa karagatan ng Canada. Umabot ito sa bigat sa mahigit ng sampung kilos. At dahil sa pambihirang sukat, ay binili ito ng isang customer at naibenta sa kanya ng two hundred thirty U S dollar. Pero sa halip na lutuin ang lobster, ay napagpasyahan niya itong muling ibalik sa dagat. Naniniwala ang bumili na mas nararapat itong mabuhay ng mas matagal sa gitna ng karagatan, lalo na ang mga espesyal na nilalang kagaya ni King Louie.
We buy over a million pounds a year, and this is to be the biggest and the first one we've ever released in this way.
Lobster was twenty-three, twenty-three pounds at uh, nine ninety-nine a pound, I think, so I paid two hundred thirty dollars.
Dito naman, sa susunod nating video, ay tiyak mapapawaw ka sa special lobster na ito. Dahil ito ang pinakapambihirang lobster sa buong mundo. Dito mo lang makikita ang ganitong uri ng lobster.
Meron itong magkaibang kulay na may dalawang kasarian. Ang kalahati nito ay babae at ang kalahati ay lalaki. May dalawang kulay at dalawang kasariang lobster na pinangalan ng Bowie. Bibihirang makita ng ganito at naibebenta pa ito ng pinakamataas na halaga. Pinaniniwalaan na isa sa fifty million na lobster ang may ganitong katangian. At dahil nga na espesyal na lobster si Bowie, napagpasyahan na alagaan na lamang ito sa aquarium kaysa ibenta. Hindi niya ito ibinalik sa dagat dahil alam niya na ito na may magkakainteres humuli neto. Pinagawa niya ito ng espesyal na aquarium upang dito na mamuhay si Bowie the Lobster.
Is one of the rarest lobsters in the world. Half blue, half orange, half male, half female. The blue side is a male, the orange side is a female. It's the craziest lobster, one in a lifetime.
Sa karagatan, maraming mga special creatures ang nasa kailaliman nito na dapat pangalagaan upang makita pa ng mga sumunod na henerasyon. Huwag baliwalain at huwag abusuhin ang lahat ng mga nahuhuli upang dumami at mapakinabangan pa ng ating henerasyon. Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo at kung mayroon kang gustong ipakwento o di kaya ipasaliksik, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!